Yan po, magandang araw po sa atin lahat. Ano po yan? Kami po ay pagkabaga, santing ang init. Kami po ay nagagayak ng pagtatambakan ng ipot. Oh, at gawa ho ng paubos na rin aring ating ipot. Iilang sako na po yan. Oh. Yan. Hello po, Kuya Papo. Hello.
Kay Dilon, ano?
Ay, sa machine shop.
Tulungan.
Oo. Ay, sige, dumiretso ko na lang. Alam mo na may likuan na, ano? Alam mo yung likuan pa amin?
Sa may 7-Eleven ba?
Oo, sa Andok, Palusong. Oo, sige, sige, hala. Nagagayak na ako paglalagyan. Nagagayak na ako ng paglalagyan ng ipot. Oo, hala. Sige, natawag si Kuya Silver. Wala akong pantawag. Sabi may magkausap na tayo. Oo, sabi may magkausap na tayo. Wala akong pantawag ay. Sige, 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 salamat. Oo, naradala ako. Oo.
Okay.
Atin pong iaano na din eh. Ibabagsak. Ari po, hindi na natin uubusin at gawain na ina-up now ng tubig. Ay siya na rin yung gagawin natin patapakan. Bigat nito eh. Oh. Lahat ay medyo basa po ito. Ay nang para hindi na mabasa yung susunod. Ay siya nating papatungan, papatasan. Ano gar, ipot pa rin ba gar? Ay, ipot pa rin. Maganda ko ngayong pababa at mainit. Nasa wakas na daw. 120 na ngayon may 150. Yan. Gara. Ah, tumigas ano. Biya na. Matibay, dalawa. Meron lang papantay natin. Kaya na niyan yan. Ay di wala din bisa pala yung ano. Yung nasa ilalim, hindi na malalapatan yun ay.
Nain na po yung ipot. Tapos na ano. Dali na, dyan na uli. Kung wala ko pambayad. Ikabog nyo na lang. Pupuntahan pala si Coldre. Ikabog na lang, kahit di na ikamada, no?
Yeah, ah.
Kahit di na baka ikamada.
Hakutin din kagad.
Hahakutin na yan, oo.
Hakutin na ngayon.
Oo. Mas maluwan mo pag hindi kinamada. O parehas lang. Parehas lang, ano?
Kahit hindi ayos kamada.
Ganun din lang man eh.
Oo.
Lima, lima, lima ah.
Kahit hindi ayos kamada, meron dito.
Oo, kahit di isang kamada, basta naka.
Kahit lima, lima lang na.
Oo.
Kahit kamada tayo.
Dalawang hangin lang.
Diyan tayo mag-umpisa.
150 rin ba, Kuya Papo? 150. Ay, sige. Kukuha lang ako pambayad, ah.
Tayo!
Nain na po yung ipot.
Narado pa rin sa kuryente.
<laughs> Ayos ah, oh. Buo. <laughs>
Ano sa akin? Kuryente lang ko yan. Taranta ako sa nung kanina eh.
Kukuha lang ako pambayad. Magaan po, magaan.
Oo.
Ay, tama-tama yan.
Ay, ang bicycle mo.
27 kilos.
Ay, ginhawa. Papapo, bilang. Oh. Tama na rin, oh. Bilang. <laughs> Natawag si Kuya Silver sa akin. Hindi ko nasagot, wala naman akong load. Saan sana ang baba na yan? Lukban. Nakita mo? Nasa looban. Ay, puntahe ayo.
Nabibili pang ganyan diyan.
Na ano ba? Saan ba ito galing? Batangas? Rosario? Ha?
Saan Antonio?
San Antonio? Hindi ba kayo naglulucena?
Quezon pa rin.
Kay ano? Kay La Suerte?
Saan din?
Madalang.
Yari na, oh. Papa mo, saan ka papabira?
Ah, kaya mo dyan.
Doon. Saan ka magpapabira nung dati? Sa amin, sa taas. Pwede rin.
Mabira dyan, are.
Sa taas na para magbabaking. Ayos na. Isang kanan po. Yan po, may karga na si Galadgad. Tama na pong dalawat, pag nasira, lalo tayo maglalakad. Yan po nung may katuos tayo maghahakot. Ay, kaya. Hindi naman, ayun na may hakutin na.
Ano kaya, linaw pala dito.
Oh, dyan, sa lilom. Yan, susulit po si Kuya Argel ng ano.
Kita ko kaya kanina. Sabi ko pala.
Alin yung truck ba?
Oo, palusong dito, nagbababa na.
Kita mo. Ay, ito yung biglaan, biglaan. Yan daw yung pangbaba ng Lucban. Ay, kaibigan ko may-ari nun na. Wala daw bantay yung kabilang bababa, ay kaya dito ibinaba.
Kaya ako nakapagpasabay ng Lucban sa ito.
Ha?
Sabi mo namang
<laughs> Ay, biyahe, pagsunod na lang. Oo. Kumuha ka ng apat. At kakargahan ko rin na rin akin. Ayaw, ikaw, bahala. Oo. Maganda at magaan. Ha? Ay, wala akong hati. Oo. Tama ng tatlo ay talagang. Ako po ay takot dito pag nasira ay laging lakad. Ano, Ariel?
yung aking ayaw pa'y nakalusot, namumunga na.
Ay, marami ka bang tanim na sitaw ngayon?
Kakaunti ngayon, dadalawang guhit lang.
Oo, di marami na yun.
Nakapungot yan.
Mataas baka pati ngayon. Ano, kaya ba magsabi? Ilan ba isasabit mo? Dalawa-dalawa lang.
Dalawa lahat. Malambot yung sako ngayon.
Oo.
Single lang yung gamit ko.
Ay, siya nga.
Tinanggal ko pa man din.
At gawa ng pang-estudyante, ano.
Hmm.
Wala. Dala sa ako lang.
Ay, siya nga. Ako yung una na sa iyo.
Oo.
At ako diretso na. Ako ay ikaw kaunti lang kinakarga ko dun. Kabayo nga dati tatlo-tatlo lang. Pa kaya motor.
Oo.
Gawa ng pag nasira, ay gano'n, lagi din lakad. Ay, baldang-balda.
Kaya nga.
Aba, masira lang ng 2 araw ako aso ko eh.
Parang pa ngayon.
<laughs> Oo. Ta, salamat, Ariel. Tatlo, tama na ito kay Galagad. Aanhin ba ang lakas na? Dami ng biyahe. Ano po? Bintahan mo yung malakas. May sumulit po sa atin, ating binintahan ha. Dinagdagan ko na lang po ng presyo. Primera lang po tayo, first gear. Para po hindi mabalda. Pabibitin pa. Day! Butit na dala sa budget ha. Na po yung ano. Ere po ay 95. Yung isa ay meron pa po doon iba ibinababa sa kabilang side. Hindi po kaya na rin. Kayanin. Ah, wag ito mapupunit. Wag, wag, wag. Wag. Uy, wag mo lalagyan yan. Mapupunit.
Sandal ko lang, ari.
Ay, di batakin na. Talian lang straw. Pag nabaka sa gitna. Ay, naperwisyo na. Ay, so ito, tatalian ko na lang. Ang haba pa naman din ay. Oh. Yan, ayos na. Oh. Punta ko. Nahiwa ka ba?
Baka mapunit ay. Lalo hindi mapapakinabangan. Ayos na, mamaya ako na uli-uli bago dumilim. Dito tayo sa kabila. Oh. Ayos na yan. Are, are.